Eto na! Aso ni Duterte kumakahol na! Malakas magpanggap mga kababayan ko at ginamit ang iba't ibang platform upang makapaglabas ng isang propaganda na banat sa mga nakaupo. Aba, matindi, no? Hindi na napuna yung kalaban, mas napuna yung mga tao na nakaupo ngayon. Hindi na napuna yung pagkakamali ng iba, bagkus ang pinupuna niya yung mga nakaupo ngayon. Subalit mga kababayan ko, meron pong isa ditong tao na handang-handa pong sumalag sa mga sinasabi nito. Mga kapatid, hindi ko na patatagalin pa. Pag-usapan natin to, mga kababayan ko. Sikat na sikat ito sa Facebook, ay sa TikTok. Pero i-debunk natin yung mga sinasabi nito. Tuloy natin yan.
Yung D I L G secretary pala natin, eh, busy sa pag-aartista.
Sinong hindi makakakilala sa taong ito? Itong tao na to ay kilalang kilala ngayon sa loob ng TikTok. Yes, tama kayo dyan. Kilalang kilala ito sa loob ng TikTok. At sa TikTok ay nagsisirculate yung mga videos niya. Kung susumamuhin natin mga kababayan ko, lahat ng banat niya talaga malakas. Talaga malakas. Aminado ako doon. Uh, aminado ako doon. Lahat ng banat niya ay malakas. Mula sa C P D ni Trillanes, sa mga pagpuna niya sa government sa NEDA, at meron po siyang pinuna ngayon na si Secretary Abalos. Opo, tama kayo ng inyong narinig, Secretary Abalos ang kanyang pinuna. Subalit mga kababayan ko, ang tanong ko dito, nasa tama ba yung pagpuna niya? O sadyang atake, lalong-lalo na dun sa ahensya, mga kababayan ko? Sa NEDA, hindi ko siya pinansin dahil tama siya sa sinasabi niya patungkol sa twenty-one pesos, anak ka ng teteng NEDA. Saan, saan nga ba mapupunta yung twenty-one pesos mo? Hanggang sa pagpuna niya sa isang tulay na putol na ginastosan ng binadgetan ng gobyerno pero hindi tinignan yung year kung kailan naumpisahan. At yung mga project ng gobyerno na pinupuna niya na matagal, wala akong problema doon. Lahat yon inaagi, inaayudahan ko sa'yo. At yung pagiging labor union mo sa mga tao, wala akong paki doon. Trabaho mo yun. At higit sa lahat mga kababayan ko, yung pagpuna niya, lalong-lalo na sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, ay tanging tinitignan ko lamang at binabalanse ko. Subalit at tapwat, ngunit, <laughs> aba, subalit at tapwat, mga kababayan ko, ay tila po ba umaabuso sa pagbanat itong si taba, itong lalaki na ito? Sapagkat mga kababayan ko, ultimo ang uh, sekretary ng D I L G ay inupakan niya na in a bad way.
Alam mo kapatid, magaling ka eh. Magaling ka. Magaling siya sa pag-debunk, magaling siya sa pagsasalaysay, uh, magaling ka sa pangbubuska. Subalit, hindi ko nagustuhan itong banat po dito sa isang taong ito. No? Ang paglabas ba ni Secretary Abalos sa, sa isang T V show ay minasama ng taong ito? Kaya ito ang pag-uusapan natin. Okay? Pagpatuloy natin to, mga kababayan ko.
Yung D I L G secretary pala natin, eh, busy sa pag-aartista kaysa pagtatrabaho.
Mm-hmm. Yung D I L G secretary natin, busy daw sa pag-aartista kaysa sa pagtatrabaho. Correction. No? Correction. Ang pag-aartista ba ay masama? Lalong-lalo na sa isang uh, cabinet secretary, cabinet official o sa isang government official? Masama ba? Mga kababayan ko, meron bang batas na nagsasabi dun na ang pag-aartista ni Abalos at paglabas niya bilang isang uh, aktor sa isang programa, sa isang network ay masama ba? May nagsasabi ba ng batas? Number one, mga kababayan ko, I think wala pa po ako nakikita. Wala po ako nakikitang masama sa ginagawa ni Secretary Abalos. Number two, mga kababayan ko, napuna ko po. Mga kapatid, tila po ba isang propaganda ito ng mga banat niya, lalong-lalo na sa administration? Okay, pagpatuloy natin mga kababayan ko, tuloy!
Ito nakita ko mismo sa Facebook page ni Secretary Benhur Abalos.
Kita nyo mga kababayan ko, is there is, kung may mistake nga ba talaga sa pagganap ng isang karakter ni Secretary Abalos, ipopost niya ba yan lalong-lalo na sa kanyang Facebook? Mga kapatid, tuloy natin to.
Akala ko nung una, guest lang siya sa T V show eh. Ano ba namang masama na mag-guest sa isang T V show, di ba?
Ang, sa totoo lang, ha, kung pag-aaralan ko yung sinasabi mo, magaling ka mag-elaborate eh, ng isang sequence eh. Kumbaga, pag, halimbawa, pag umiling lang si Bongbong na ganito, tapos sumingot ng, sumingot ng ganyan, pwede mo nang sabihin na may pulburon. Magaling siyang, magaling siyang mag-facial reaction, magaling siyang gumawa ng isang eksena at lalong-lalo na ng isang storya. Doon ako bilib sa tao na to, mga kababayan ko. Tuloy natin.
Pero nung chinek ko, regular pala to si Secretary na cast nitong palabas na to.
Pwede naman sa isang government official yan. Wala naman nagbabawal na lumabas si ang, ang isang government official, lalo-lalo na sa mga T V shows. You know, uh, let me example, Jake Vargas. Congressman siya dati, mga kababayan ko. Congressman siya dati si Jake Vargas, mga sa Quezon City. Pero lumalabas pa rin siya sa mga T V shows. Nagsushooting pa rin siya.
Pero ang tanong dito mga kababayan ko, tuwing kailan nagsushooting? Yan ang gusto ko tanong sa kanya. Mukhang hindi niya, mukhang hindi niya ni-research. Ang ginawa niya lang, bumanat lang siya. Tuloy.
Daming time sekretarya, akala mo walang trabaho ah.
Wow! Sabay po na, na nagmamalaki ka pa, daming time secretary ah. Pa, parang walang trabaho ah. Ang galing niya gumawa ng ganun, no? Napapansin niyo? Tuloy natin.
So, panoorin natin yung ilang clip niya dyan sa palabas na yan.
O yeah, panoorin daw, mga kababayan ko. Sige, tuloy. Tandaan niyo yung logo ng D I L G.
O, ito, sa isang episode to ng Black Rider.
Okay? O yan. Sa isang episode daw ng Black Rider. Lumabas yung uh, pangalan ni Secretary Abalos.
Ayos, eh, oh.
O, pag nakita nyo talaga, ang galing niya magsalita. O, ayos ha. Tingnan nyo, tingnan nyo mabuti.
Chief Ricarte,
O, yan. Si Secretary Abalos.
kailangan kong kooperasyon mo at ng buong kapulisan.
O. Mga kababayan ko, kung mapapansin natin, panoorin mo natin to.
Kailangan natin ulit ang problema ng droga, hindi lamang dito sa Maynila.
Alam mo, magagalit ako kay Abalos. Kung ang palabas ng Black Rider, hindi niya ipopromote yung ahensya niya. Ako ha, ako, being a Filipino people, bago ko punahin ng bugwit na ito, mga kababayan ko, bago ko punahin ng bago, diyan ka lang sa likuran ko ha, diyan ka lang sa likuran ko. <laughs> Bago ko punahin, bago ko punahin yung isang sekretary, titingnan ko kung yung ahensya ba ng gobyerno, mga kababayan ko ha, yung ahensya ba ng gobyerno na yon na ginaganapan ni Abalos, eh taliwas sa kanyang trabaho. Okay, sa totoo lang ha, kung taliwas sa kanyang trabaho. Pero kung susubamuhin ko to, kung titignan ko to, kung pagmamasdan ko ng mabuti yung ginagawa ni Abalos sa paglabas niya doon sa isang uh, teleserye, sa isang network, mga kababayan ko, sa isang giant network, alam ko, sa akin, malaking tulong ito. Bakit mga kababayan ko? For, for me, mga kababayan ko ha, for me, para sa akin, gusto ko yung ginagawa ni Secretary Abalos. Number one, nakita ko, pinopromote niya yung paglaban ng ahensya ng gobyerno sa illegal na basura. Tama? Pero kung ang karakter ni Abalos dyan, bida, katulad lang ni Bato de la Rosa, pupunahin ko. Kasi bakit? Not connected to your job. Pero mga kababayan ko, para sa bugwit na to, mga kababayan ko, pinupuna niya mga kababayan. Ang sabi niya dito, aba, sekretary, ah, panay shooting, ang daming, ang daming trabaho, daming free time. Panay banat. Pero tuloy natin. Panay puna niya. Tingnan niyo, tingnan niyo kung paano siya pumuna. Paano yung sequence ng pagpuna niya sa isang uh, opisyal.
Jesus, eh, oh.
Makakaasa kayo, Secretary Abalos. Kasama kami sa laban nyo laban sa droga.
Mhm.
Uh, ito naman, sa isang episode din ng Black Rider.
Oh, ito pa.
Oh?
Sige. Oh, tuloy mo.
Ganun, eh, oh.
Oh, sige. Ano pa? Oh, ano pa?
Ba?
Ba, ba, tutuwa ka pa.
Tuloy natin.
Eh, Secretary, matanong ko lang.
Ito, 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 ito. Ito na yung banat niya. Padadamahin niya muna yung tao sa isang palabas na kapag mumukhain niyang masama kagad yung isang tao. Sabi ko nga sa inyo eh, kung itong tao na to ay umaatake sa tamang, uh, kung ito sa topic, hindi sa person, pupurihin kita. Kung ang binabanatan mo yung problema, hindi yung personalidad, pupurihin kita. Pero pag binanatan mo yung problema, sinama mo yung personalidad, tapos umatake ka pa, pupunahin na kita. Bakit? Ito na yung pagpuna niya, mga kababayan ko. Tingnan nyo.
Sa dami ng problema ng bansang to, tsaka sa laki ng responsibilidad na hawak ng D I L G, bakit may oras ka pa na mag-artista?
Okay. <laughs> Bakit may oras pa daw na mag-artista sa Secretary Abalos? Ang tanong dito, nag-aartista ba sa Secretary? Pag lumabas ka ba sa T V, o to, simpleng-simple lang. Maraming tatanga-tangang Pilipino na pag lumabas sa uh, television, nag-aartista ka na. Talent ka na. Totoo lang, yun ang, yun ang ano, yun ang, yun ang mindset ninyo. Tantanan niyo yan. Tingnan niyo.
Eh, ano ba ang trabaho ng D I L G, mga boss? Sabi sa Republic Act sixty-nine seventy-five, ang D I L G ay nagpo-promote ng peace and order,
Okay? Ano pinopromote ni Secretary? Teka lang ha, sagutin ko muna to. Oh. Dito, dito ko siya upakan eh. Okay ka?
responsibilidad
Okay. Kapag lumabas ka ba sa misa, kapag lumabas ka ba sa mainstream, nag-aartista ka na? Eh paano pala ako? Na-interview pala ako. Tapos nakasama pa ako dun sa video ng paano ni noon sa T V five. Eh di artista pala ako para sa'yo. Antindi mo naman, pre. Pero alam mo, ikaw din ang sumunog sa sarili mo eh. Bakit? Paano ko nasabi? Ikaw din ang sumunog sa sarili mo eh. Ito, tingnan mo.
na hawak ng D I L G,
Ah, responsibility daw ng hawak ng D I L G, mga kababayan ko. Alam nyo, yung banat niya, siya rin ang sumunog sa sarili niya. Bakit? Mga kababayan ko, tingnan nyo mabuti ha.
bakit may oras ka pa na mag-artista?
Ba, tinatanong mo, tinatanong mo si Secretary Abalos, bakit may oras ka pa na mag-artista? <laughs> Tingnan mo, mga kababayan ko. Tuloy.
Eh, ano ba ang trabaho ng D I L G, mga
Ano daw trabaho ng D I L G? Ito ang tira pasok ng taong, alam nyo na. May utak naman to, kaso nga lang mali ang paggamit. Tuloy. Ito ha. Pakinggan nyo mabuti.
boss? Sabi sa Republic Act sixty-nine seventy-five,
Anong sabi sa Republic Act?
ang D I L G ay nagpo-promote ng peace and order,
Okay. Ang D I L G ay nagpo-promote ng peace and order. Ano ginagawa ni Secretary Abalos sa T V? Anong ginagawa niya doon? Nagpo-promote ng peace and order. Pagsugpo sa ano? Kalaban ng droga.
Ano pinopromote ni Secretary Abalos doon? Number one, pagsugpo sa droga. Peace and order. Bakit ko nasabing peace and order? Koy, ang layo naman ng peace and order doon. Mga kapatid, ang pag sinabi mong peace and order sa barangay yan, yung kapayapaan. Ano ba, ano ba sumisira sa ating barangay? Sa kapayapaan ng barangay. Hindi lang gulo, hindi lang pamamaril. Sakop dito ang ano, illegal na droga. O, di ba nasunog ka rin? Huwag ka mag-alala, nagbarangay kasi ako. Kaya alam ko yun. Di ba? Tapos ang lakas pa ng loob mo mamuna, hindi mo alam na sa sarili mong, sarili mong, sarili mong content na susunog ka. Marami pumapalakpak dito, nagpap, napapa-comment, ay, ang galing naman mag- mag-comment nito, basta minura niya. Mala Duterte ang style. Mga kapatid, tuloy.
Tinitiyak ang public safety.
Ano ba tinitiyak ni Secretary Abalos? Number one, kung tutuusin mga kababayan ko, kung tutuusin mga kapatid, yung public safety natin, mga kababayan ko, hinahandle po ng secretary natin. Ito ah, tatanungin kita. According to my sources, si Secretary Abalos nagte-taping every Sunday. Okay? Yung Saturday para sa pamilya niya. Ang taping niya, Sunday. Okay? Para malaman mo lang. Kasi, bakit? Monday to Friday ba nagte-taping si Secretary Abalos? Kasi kung Monday to Friday nagte-taping si Secretary Abalos, well, may mali dun. Pero kung Sunday siya nagte-taping, eh, labasan mo kami dito, di ba? Hindi, eh, pinakita mo lang na nagte-taping siya, nag-aartista, nag-aartista siya. Pinalabas mo na na masama kagad yung tao. Minsan gamit din ng utak, pre. Di ba? Hindi yung utak mo, nasa tattoo mo lang. O, tuloy.
At ang isa sa pinakamahalaga ay nangangasiwa ito sa mga local government units para epektibo na ma-deliver yung mga social services sa mamamayan.
<laughs> Bakit? Pag nasa, pag nasa si Pangulong Bongbong Marcos, andun din si Secretary Abalos. Monday to Friday ang trabaho ng government. Five days working sila. Sabado, Linggo, rest day with the family. Pero yung Sunday, nilalaan pa ni Secretary para mag-taping nang sa ganon, mai-promote niya yung awareness sa D I L G. Okay? Trabaho rin niya yun, na i-promote ang D I L G, mga, mga kapatid. Pero sa tangan to, baliwala ang ginagawa ng gobyerno kasi piling makakaliwa, rich. Can afford ba natin? Ako, di kita kaya afford eh. Gusgusin ka pa rin para sa akin, pare.
Kasi bakit? Nagbitaw ka ng isang salitang banat pero hindi mo man lang tinignan kung ano ang consequences na pwedeng ibalik sa'yo. Eh nabubutasan ka sa sarili mong content. Sa'yo, sa bibig mo na nga nang galing. Ang trabaho ng D I L G is mag-promote ng, ng uh, peace and order. Ano ba sakop ng peace and order? Hindi sa barangay, sa lokal. Ano sakop ng peace and order, mga kababayan ko? Hindi lang rambulan yan. Hindi lang gulpihan yan. Hindi lang saksakan, di bar, di lang barilan yan, mga kababayan ko. Sakop niya ng alin? Laban kontra sa illegal na droga. Ano ba pinopromote ni Secretary Abalos dun, mga kababayan ko, kung hindi niya napansin? Ano pinopromote ni Secretary Abalos? Yung pagsugpo sa illegal na droga. Alam mo, kung i-comparison natin yung past administration na nakaupo sa D I L G, walang kwenta. Paano ko nasabing, bakit ko nasabing walang kwenta, mga kapatid? Kasi alam mo kung bakit? Yung droga, hindi naman nabawasan. Naipon. Ito totoo to ha, naipon. Naipondo pa nga nila eh. Diba? Nag-recycle pa yung mga pulis sa administrasyon ng dating administration doon sa isang lending company na ginawa nilang imbakan. Naipon. Alam mo ano nabawasan? Yung mga taong gumagamit na wala namang ano mga kababayan ko, na wala namang masasabi natin mga kapatid na biktima. Sa makatuwid sa panahon ni Duterte, ang laban sa illegal na kontradroga, ang nangyari, ang nabawasan, mga kababayan ko, yung user. Yung mga biktima ng mga drug lord. Pero yung mga drug lord, hindi, uh, mga drug lord, mga kababayan ko, dumami. Hindi pa nga nabawasan. 'Di ba? Kaya kung sasabihin nito, yung laban kontra droga, in fairness to Secretary Abalos, bakit ko sinasabi, kinakampihan ko si Secretary? Sa kanyang, ah, sa kanyang pamumuno sa D I L G, siya lang ang may nahuling pinakamalaking shipment ng ipinagbabawal na gamot under the administration of President Bongbong Marcos at sa administration ni Secretary Abalos. Ganong katindi ang pagsugpo nila laban sa kontra-droga. Ngayon, babanatan, baba, babanatan ito ng pa, pa-T V T V may ginagawa. Well, for me, mga kababayan ko, walang masama sa ginagawa ni Secretary, mga kababayan ko. Tuloy natin, sinasabi mo.
Kaya nakapaloob sa responsibilidad ng D I L G yung Bureau of Fire Protection, yung Philippine National Police, at ang importante, yung mga local government units
Okay? Ko, nai, nagagawa naman ni Secretary Abalos ang trabaho niya.
dito sa buong bansa.
Okay, dyan daw sa buong bansa. Pero pansin ko lang, mga kababayan ko, no? Napansin ko sa kanya, mga kapatid, sa lahat ng contents niya, Lahat ay binabanatan niya yung current admin. Opo, mga kababayan ko. Lahat ng binabanatan niya current, current admin. Pero may napansin akong hindi niya napuna, mga kababayan ko. Bago mo banatan si Secretary Abalos, nais kong ipakita sa iyo ang ilang mga litrato, kapatid, no? Ilang mga litrato na tila ba ay magugulat ka. Bago mo banatan si Secretary Abalos na isang secretary ng Department of Local Interior Law uh, Government, mga kababayan ko, bakit hindi mo punahin yung nasa Senado na nag-aartista kagaya nito? Di ba mga kababayan? Ayan. Ito nga oh. Senador. Nakaalyado nyo. Di ba? Anong ginagawa? Anong ginagawa ng senador nyo? Di ba? May show sa T V o ano? Mas malala pa to. Hindi na pinromote ang pagiging senador, bagkus binaba pa yung uri niya sa kapwa niya senador. Anong mas magandang aral dito mga kababayan ko? Yung lumalaban kontra droga o itong under desire na nagpapakita sa asawa? Diba mga kababayan ko? Napakagaling mga kababayan ko ng mga in-transit nila. Ayan, no? O, tingnan nyo. Ayan, o, diba? Si Bato nga eh. Walang aral na makukuha sa ginawa niya eh. Walang aral na makukuha sa ginawa niya. Bukod doon, hindi niya naman pinromote yung pagiging ano niya, senador niya, hindi niya naman pinromote yung karapatan niya, lumaban sa ganito. Bagkus pinakita pa niya doon sa, sa T V, sa T V show, walang pinagkaiba yan kay Secretary Abalos. Pinakita niya doon sa T V show, mga kababayan ko, na under desire siya ng misis niya. At ang pinakamasakit pa dito, mga kababayan ko, umexit sa eksena, pinipigot ng asawa. See? Can you imagine that, mga kababayan ko? Ganun nila bulagin ang sambayanang Pilipino sa patawa.